Sa bidyong ito, ating dayuhin ang natatagong yamang kalikasan dito sa Barangay Tadyawan, Subic, Zambales. Ito ang Patal Falls. At pagtapos natin punta dito, aakyatin din natin ang B Z Mont o tinatawag nilang Bikers Heaven. At sa taas, dito na rin tayo magpapahinga. At syempre, dito na rin tayo kakain habang pinagmamasdan ang ganda ng kalikasan. Paano ba pumunta dito? Tara, sama ka sa akin dayo. At ito nga pala ang ating madadaanan, ang Porac Baywalk. Diretso lamang ang ating biyahe dito. Dadaanan mo naman itong Basa Airbase ng Floridablanca. At sa pangalawang tulay ng Dinalupihan Road, unang kantong pakanan, dito na tayo papasok, punta sa Barangay Dampe.
Hindi ka machine pare, ano?
At pagpasok nga natin dito, hahanap tayo ng tindahan upang makabili tayo ng pagkain, babaunin natin dun sa itaas.
Para sa kay saglin danom. Tangkining kaya.
Itong lock. Yung bangka. Uh, lock, ilang lock siya? Kahit from pito, pitong lock. Asang gagan, oh!
Patuloy lang ang ating biyahe at makikita mo itong signage ng Dampe.
The sun is up and I know a place we can go.
Dito, liliko tayo ng kaunti at dire-diretso lang.
Turn right.
It's not far away, it's not far at all.
Pag nakita mo na itong kurbadang lugar na ito, makikita mo na isang palatandaan, itong tunnel ng S C T E X. Dito tayo lulusot.
Oh, you can see the mountains and hold the clouds in your hand. And we'll dance in the light as if no one's real.
At paglampas lang natin ng kaunti, madadaanan mo na ito, itong maraming taniman ng kamuting kahoy sa.
I feel the sun on my skin, the wind in my hair, and I know we're driving, but we're
Dire-diretso lang naman ang ating biyahe dito. Sundan mo lamang itong
Tanaman na
going nowhere.
sementadong daan at mararating na natin itong Barangay Tadyawan, Subic, Zambales.
So hold me real close and keep me warm. The day is begun and I'm already warm by you.
kumbaga, yung ano natin, dun lang pinin.
Ay, tambayan na.
Oo. Boss muna tayo. Hindi malakas yung tubig niya, no? Yung, eh,
Continue for one kilometer.
ay, nanangaras na ini po pare.
Diretso na mo pare. Kaduang gate. Kaduang gate ini.
Ay, ini. Apin ne.
Oo, kaduang gate ini.
Awa, apin ne.
Diretso ya ano pare?
At dito nga ay iniwan na natin ang ating mga motor. At nagpatuloy nga tayo sa paglalakad natin. At dito, ilang minuto lang ay meron tayong maaabutan na kubo dito. Ito yung kubo ni Kuya Joshua.
Malapit na ako para kaya na kay. <laughs> Pero nung nung bayo-bayo kami,
Malawit.
<laughs> oo, nalagyan mo kay Joshua.
Hindi naman gaano kahirap ang madadaanan mo papuntang Patal Falls. Meron lang konting pataas, may konting pababa.
Susulong tayo dito sa ilalim ng kwaya.
Pero okay lang naman ang daan mo dito. At ilang minuto lang mararating mo na ito ang bungad ng Patal Falls. Ayan.
Kikita na natin yung falls dito. Oh.
At hindi pa dyan nagtatapos dahil lulusot pa tayo sa dalawang higanteng bato na to.
Oh, eto na. Sige, Josh.
At ito na nga, narating na natin itong Patal Falls. Seasonal lang nga itong Patal Falls na ito dahil kapag maulan, malakas ang agos ng tubig dito. Kapag summer naman ay hindi gaano malakas ang tubig dito. Kaya sinamantala na namin ang lugar na ito dahil na solo namin.
Woo! Woo! Dito na tayo, guys. Alright! Woo! Sa wakas! Anthony Valencia. Ayan. Tapos yung dalawang kasama pa natin nandun, Sir Eli Palma at saka si Joris Salonga yun. Nakap.
At pagtapos nga natin maligo dito ay sunod natin yung pinuntahan ng B Z Mont o Bikers Heaven. At pagpasok nga natin dito, ito na ang bubungad sa inyo ang napakaraming puno't halaman. Dito na rin tayo maghanap ng magandang spot kung saan tanaw natin ang mga kabundukan. At dito rin tayo magpapahinga at magluluto at kakain.
<laughs> Kaway ka muna, George.
Can I take you to a moment where the fields are painted gold
Hindi pa si George pa. Kain na!
and the trees are filled with memories of the feelings never told?
Kain po. Kain po, kain, kain. Manta, mangan.
When the evening pulls the sun down and the day is almost through. Oh, the whole world is sleeping, but my world is you. Can I take you to a moment
Oh.
where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told?
Kain po.
When the evening pulls the sun down and the day is almost through.
Bye-bye, Enjoy.
Oh, the whole world is sleeping, but my world is you. Can I take you to a moment where the fields are painted gold and the trees are filled with memories of the feelings never told? When the evening pulls the sun down and the day is almost through.